Hi guys! Welcome back to my channel. So today video guys, tayo ay mag haul ba yan? Or <laughs> unwrapping, basta ganun. Kung worth it nga ba mag-order ng mga ganitong products online. Ayan! So, hindi ko pa nakikita yung price niya sa grocery store. So, titingnan ko rin siya sa grocery store. I-share ko rin sa inyo. Yan, papakita ko na sa inyo guys. Ang 1, 2, 3, 4, bali 4. So, ito muna yung una, yung big box. Ah! Wow! Oh, nakasealed. So, ito yung una guys. All-in-one disinfectant surface cleaner. Ayan. Maganda dahil nakasealed. Talagang wala siyang leak. Ayan. Pangalawa naman. Uy! Ayan. Ayan siya guys. <laughs> Lavender din. Panglinis sa toilet. Toilet bowl cleanser. Yan. Sa online ko siya in order kasi nakita ko na naman syempre <laughs> sale. Yan. So, titingnan ko rin siya sa grocery store kung same price ba, kung naka-discount ba ako, kung wise choice ba mag-order sa online or sa grocery store. So, Lysol, dalawa. Panglinis sa mga surface cleaner. Surface cleaner siya. And disinfectant Lysol. Ayan, guys. Lysol din. And lavender scent. So, ito naman yung isa. Yan. Puro mga pang-is-is. Ayan, oh. At ito rin yung isa. Ito 5 pieces. At ito ganun din yata. Yan. Pang-is-is siya. Pwedeng pang pinggan or saan mang gamitin. Hindi ko na siya bubuksan. At ang last ay ito. New York Army pabango. Ayan. Eau de Parfum. Ano ba yan? Ayan siya guys.
Uy. Oh. May note siya. Thank you. Worth it nga ba mag order online ng pabango? <laughs> Kasi di mo naririnig eh. Ay, hindi mo naririnig, hindi mo naaamoy. Titest ko yung amoy niya, yung scent, kung okay ba sa halagang 300. Paano lang naman everyday use. This one is Venus. Sabi nila ano, same scent sa Eclat. Ito, surface cleaner. Ayun, surface cleaner. 194. Ito na nga guys, pumunta ko kanina sa grocery store. Tiningnan ko yung Lysol na toilet bowl cleaner and this one, Lysol na disinfectant surface cleaner. Same, ano rin siya, ano ml, same amount, ano ba tawag ito? Same laki. Yan. Pareha sila, 700 ml yung toilet bowl cleaner. And ito naman, 900. Ay, kaya naman makulit ka na naman. So, sa online kasi, nag-sale siya, pero same price siya. Sa SM, sinabi yung <laughs> ano, 99 siya, pero nag-sale kasi sa Shopee. Nakuha ko siya na lang na price na 81. O, diba? Worth it naman yung aking pag-purchase sa online. So, yung ito naman, ito siya, nakuha ko siya ng 146. Tapos sa grocery store naman, ang price niya is 194. Tapos sa online, ang price niya is 191. So, worth it naman yung pag-ano ko pala, pag-purchase ko sa online. Okay naman siya. So, meron din naman palang may naidulot na <laughs> kagandahan kapag minsan ang tawag doon? Na research ba yun? <laughs> Basta yan, nagsusurvey or whatever tawag doon. Kami ingay dyan, Cremo. Ayun, tapos okay naman siya guys. Maganda yung pag-purchase ko kasi nga mayroon siyang sale. So, okay. Kasi pag pumunta man ako sa grocery store, yan. Hinambing ko yung prices nila. So, eto sabi ko hindi ko bubuksan. Etong sinabi ko. <laughs> Pero binuksan ko na 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 9, at yung pang 10, ginamit ko na siya. Okay siya pala guys gamitin. Yung, ano to, scrub wall? <laughs> Yung ganon. Okay naman siya gamitin. Kasi inis-is ko siya sa kalan. Okay naman siya gamitin. So, itong mga to pala guys, pandagdag ko sa panglinis pag uwi ko sa probinsya, yung mga pinurchase ko na yan. So, ang ano naman, ang hindi ko masyadong na, kahit konti lang naman appreciate is yung pag, ano ng online yan, ng pabango. Maganda kung naamoy mo pala yung pabango, yung perfume na gusto mo. Kailangan talaga sa bilihan, sa supermarket or saan ka <laughs> bibili. Department store yan, doon ka bibili. Kasi medyo maano ka lang kapag di mo gusto yung pabango, di ba? Yan, pero okay lang kasi pang daily use ko lang naman. Pang special occasion, meron naman akong ginagamit. Yan. Tsaka eto. Yan. Yan. Kasi, sayang naman, di ba, kung <laughs> wag yan ang gamitin ko pang araw-araw. So, okay na lang din siya. So, yun lang guys ang share ko. Tong, <laughs> wala na yung upo ko. Yun lang guys ang aking share for today video. Yan. Worth it naman yung aking pag-purchase ng mga panglinis ko sa bahay. Yan. Na satisfied naman ako. So, thank you for watching guys. Yun ang aking share sa inyo. And maganda pa dahil Lysol. Please give it a thumbs up kung nagustuhan nyo. And subscribe na po sa mga hindi nakasubscribe. Thank you for watching guys. Until the next video. Bye!